So guys, magluluto tayo ng ano, ng tahong. Pero kukuha tayo ng mga dahon-dahon. Buwang! Ako tayo ng ano, ng sili. Ganyan talaga pag probinsya. Ito oh, sili oh, ang daming ano ng sili. Kuha ka ng dahon ng sili. Sa tahong. Oo, magagalit. Magagalit baby daddy ko. Galit baby daddy ko eh. Ayaw daw niya na ano, laag-laag ko. Ito ba? Sili to, di ba? May pwede rin ng dahon ng sili. Kugdako. Tapos, asa yung kangkong natin, Ami? Sa basakan? Mau ba?
Talbos lang na dyan ng kamote. Ano ka Ayan sa mga likod mo.
Asa yung talbos kamote?
Ayun yan. Ano nga nasama dahil
Eto, five fingers. Ha?
Dito sa nako.
Hoy, baka magkamali ako. <laughs> Michelle, ano ba dito? Ito?
Kamote tops yan.
Teka lang, kunin tayong kamote tops.
Anak, kasi
Five fingers man to. Oh, buwang. Oh.
Mama Mia! Mama Mia ka na!
Para madami. Masarap madami. Para di magalit si baby daddy sa atin. <laughs> Diba?
Bantay lang mo ng tubig karon ha.
Bakit? Okay na, okay na.
Talbos, yung kunin, huwag mo yung ano, dahon.
Thanks.
Yan.
Panghalo ko lang naman din yan. Panghalo natin ng mga gulay. Diba?
<laughs> Ayan, oh, yay. Isa pa. Kuha tayo madami. Tapos magluto tayo ng tahong ni Carla.
Tahong, hindi ko sila bibigyan ng tahong kasi may beef sila. Diba?
Beef stick.
Buwang!
Ubos na beef namin.
So, ayan. Ito na hagdanan natin. Dito na yung hagdan. Oo. Diba? Yan yung deck. So, temporary to ngayon, guys. Wow, ang layo ng ikot ko, ah. Ay, dito na ito, ay. Chinilas. So, diba? Ito na ating kangkong. Ito po si Yaya Hana. Oh. Is that your office?
No. I bingo bingo.
Okay, fine.